Is there apple?
Hello, you still have apple? Uh, what do you have? Do you have um, what's this? Ambrosia now?
Uh, no, there's no ambrosia. We have Jonagold, McIntosh, Empire, Spartan, Cortland, Red Delicious, and Northern Spy.
Yeah, okay. So how many plastic you want?
Oh, yeah.
So are you looking to go apple picking?
Yeah, yeah, yeah. We're gonna
So it's ten dollars per adult, five for kids, three to twelve, and five for seniors.
Okay.
where?
Yeah.
Seniors, we're gonna show something I D or no?
It's sixty-five.
<laughs> So no, we're, we're adult three.
Three adults?
Yeah.
Okay.
Iyan, magbabayad na sila, Missus Yan, by pounds kasi yan, guys. Ewan ko kung magkano mababayaran nila. Alright, so gandang lugar, guys. Fall na dito sa Canada. Yeah, so nag-apple picking kami. So last season na ngayon. Yan, kita niyo yung mga puno. O, laglagan na yung mga, nag-iba na rin ang kulay ng mga dahon. Ganda ng mga kulay. Yeah, so tapos na kaming mamitas. Pauwi na kami. Then dadaan muna tayo sa may ano, may coffee shop doon. Merong bilihan ng mga yung uh, kakanin. Pwede ka rin kumain dyan, umupo. Tingnan natin, guys, punta tayo doon. Yeah, so ang ganda ng place. Malamig na ngayon. Mm-hmm. Yeah, so maraming nakapark dito. May entrance dito, guys. Yung sabi kanina, ten dollars, five dollars yung uh, kid. So ito, marami pa rin tao. Kasi ano nga, Sunday ngayon. So maraming namamasyal. Yung iba, ito nga, mag-uh, apple picking. Pero kami tapos na, maliit lang yung kinuha namin. Uh, ano lang, uh, dalawang bag lang. Kasi by pounds, mahal din yung pounds nila. Yeah, so ito yung tindahan dito. Ito yung tawag ay Pine Orchard. Yeah, so mas malapit-lapit to sa amin. Mga mga thirty minutes drive lang, mga twenty-five minutes yata. So ang ganda ng mga kahoy ngayon, guys. Yeah. So merong nagpi-picture taking dito. Yan, so ang ganda nitong ano, yung nagbago ng kulay ng mga dahon. So pag kumain kayo, ayun, may mga bangko dyan. Yan, so ayan yung tindahan. Pwede kayong bumili ng ano dyan. Maraming mga tinda dyan, mga apple pie, coffee, gusto nyo, meron dyan, guys. Yeah. Meron ding mga, yung mga ano, pinipitas na mga apple. Meron silang namimitas pero binibenta. Hindi ka na kailangan magpitas pero medyo mas mahal. Yeah, so yan ah, maraming tao dito ngayon.
Kasi ano na eh, twelve o'clock na ng tanghali. So sama, tingnan ko muna yung sila, kasama ko sila misis. Tingnan natin. Saan ba yung line up? Hmm, dito pala. Start here. Yan, Pine Farm Stores. Yan. So, ayan. Kape-kape. Merienda. Tingnan natin kung anong binili. Kung ano yung mga paninda rin nila dyan. So, ang ganda ng aso, no? Yeah. So, ngayon, hindi ba masyadong busy? Like sa, ewan ko, yung mga dumaang mga weeks. Kasi magandang panahon. Siguro napakaraming tao kasi na-experience namin nung uh, last year. Malamig, ang daming mga tao. So ngayon hindi na masyado. Siguro baka mamaya. Ayan. Okay. Ayan, nakabili na yata sila misis. Ewan ko kung ano binili nila. So matagal na itong ano, parati kami rito. Ito yung Pine Farms Orchard. Yeah, so line up guys. Oh, may mga pumpkins. So marami rin tong mga farm dito sa ano, sa Ontario. Eh, bali ito lang yung pinakamalapit na pinuntahan namin. Hmm, nakapili na yata sila misis. So dito na lang ako sa labas magantay. Yeah. So kasi maraming tao, hindi ako pwedeng sumingit dyan eh. Kailangan kasi line up dito. Yan. So ito na guys, yung binili nila misis. Apple pie, then ewan ko ano to. Oh, yung bread. Ah, kaya lang matamis. <laughs> Yeah, yung pa sila oh. May bili pa sila, bumalik si misis Baka bumili ng kape. Yeah. Yeah. So paminsan-minsan naman, out of the town kami ng family ko. Isa pupunta kami ng malalayo, Niagara or Blue Mountain. So ito medyo malapit lang to. Kasi uwi agad kami. Yeah, malamig na eh. Ayun. Anong binili mo? Kape? Yeah, so yan. Ready to eat na. So maganda rito guys dahil uh, tingnan nyo, ang daming mga umuupo, kumakain. May mga bata rin doon. Yeah. So yan yung mga nakapila pa. Pero hindi masyadong marami ngayon. Yeah.
So ayan guys, yan yung nabili ni Missus Kape, apple pie, then yun, tapos na silang uminom. So ayan, uh, umano na yung araw. Coffee ba yan? Coffee rin ba sa'yo?
Ano, hot chocolate.
Ah, hot choco sa kanila. Yes guys, so um, ganito rito sa Canada, yung mga tao pagka mga seasonal na mga pitas ng apple, like uh, blueberry, kung ano pa man, uh, lumalabas talaga sila kahit kami naman eh. Yan, dahil yun lang ang outlet every weekend kasi puro trabaho nga. So gaya nito, uh, kailangan din mag ano, uh, bigyan mo rin ng kasiyahan yung sarili mo. So ito ngayon, uh, yung nga sabi ko kanina, last season na itong apple. Pero meron kaming paboritong apple, yung ano, yung uh, ambrosia. Kasi kahit eight months mo ilagay mo sa freezer yun, uh, hindi maano, crunchy pa rin. Pag yung pinick up mo dito sa ano, sa um, puno talaga kaysa yung bibili mo sa mga tindahan. Yeah. So anyway guys, uh, ito, patapos na yung kape ko. Uh, that's it for now. See you my next video. Okay, bye for now.